Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano po ang mensahe natin. Spirit Guide, mensahe po natin kay Fire, ay, hindi to kay Fire Signs, kay Water Signs to. Pasensya na, magkasunod lang kasi yung reading ninyo. Tingnan natin. This is for you, Water Signs. Ayan. Cancer, Pisces, and Scorpio. We have loyal heart. Ayan. You're very loyal. So, pwede po na meron kayong decision, big uh, decision making ngayong araw na ito. Yung iba po sa inyo, ayan, parang kahit anong mangyari, loyal kayo doon sa napagkasunduan ninyo ng person mo. Or sabihin natin na uh, very loyal ka dito sa mga kaibigan mo or kung sino man yung kadeal mo ngayong araw na ito. Parang hindi mo sila bibiguin, water signs. Ayan. Tignan natin. So, pwedeng meron dito nag-aalok sa'yo ng trabaho. Okay, may ibang nag-aalok sa'yo ng trabaho. Pero dahil naka-oo ka na dun sa isa, pwedeng dun ka na mag-stick kasi alam mo na mas doon ka mapapabuti. So, tignan natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay water signs. Ayan, tignan natin kung ano pa ba yung mga mensahe for you. Meron tayo ditong the devil. So, may mga restrictions din talaga. Yon, yung iba sa inyo kasi nga naka-oo na din kayo dito sa, uh, sabi natin, first job ninyo is kaya hindi na kayo pwedeng, ayan, parang ayaw nyo na din naman. Parang nililimitahan nyo na din yung inyong sarili. Yan. And also the devil kasi pwedeng mga bad habits yan. You are breaking some bad habits. Pwede rin na ngayong araw na to is very restricted ka or restricted ka. I mean, hindi mo magawa yung mga gusto mo, water signs, kasi ano na, parang full na yung sked mo ngayong araw na to. Hindi po, <laughs> hindi ka pa nagsisimula, hindi mo pa ini-start yung day mo, pero pagod ka na, kakaisip ng mga gagawin mo. So, time management po talaga yung kailangan ninyo para hindi kayo nagagahol pagdating sa oras. So, para hindi kayo rush, hindi rush yung mga kilos ninyo at wala kayo nakakalimutan. So, mas maganda yan. Siguro nag-ano pa, nag-a-adjust pa yung iba sa inyo pagdating sa work. So, ayan, pwede kasi baka bago yung sked ninyo. Mm-mm. Or bago kayo sa trabaho. So, okay lang po yan. Adjustment period. Soon, um, parang easy na lang yan sa inyo. Yung mga schedules po ninyo. Meron tayo ditong strength. Ayan. So, talaga namang, oo, parang magagamit mo yung lakas mo ngayong araw na ito. Mm-mm. Ayan. Meron din kayo mga nilalabanan talaga dito ng mga bad habits ninyo. Kasi pwedeng gustong-gusto nyo na talagang magbago. Ayan. Gusto nyo is bagong buhay na talaga, water signs.
Hmm, mukhang may tinitiis kayo. Pwedeng hindi kayo yung may bad habits eh. Someone na mahal po ninyo. Ayan, so pwedeng yung person mo, meron talaga siyang bad habits. O, ano ba yung mga bad habits niya? Oo, pwedeng nagstay pa rin kayo sa kanya. Though, tinitiis niyo siya kasi gusto niyong matuto yung taong ito pagdating sa buhay. Mayroon tayo ditong The World. So, may celebration din tayo. Alam mo, may nakikita ko ditong new beginnings. So, tignan mo, puro, ano, puro major arcana yung nandito sa ating harapan ngayon. So, pwede po na may mga big changes talaga sa buhay po ninyo. Meron kayong ilalaban. Basta parang gusto, gusto ninyo is pagbabago. Ayan. So, unti-unti nagiging masaya kayo dito. So, tinatanggap nyo kasi yung pagbabago sa life ninyo. Water signs. Kaya din, ayan, unti-unti gumagaan yung buhay ninyo. So, all you have to do lang naman kasi, wag nyong labanan yung mga pagbabago na nangyayari sa life. Kundi i-accept ninyo. Embrace it. Mm-mm. Kasi mas mafe-feel nyo yung love, mas mafe-feel ninyo yung blessings na dumarating sa inyo kapag na-appreciate ninyo yung mga pagbabago or yung mga nangyayari sa inyong buhay. Tignan natin what is the devil. We have Five of Pentacles. So, pwedeng ito ay bad spending habits. Ayan, pagdating sa inyong kaperahan, so pwedeng yan yung binabago po ninyo. Pwedeng meron dito, ano ba, nag-guarantor ba yung iba sa inyo? Naku, wag nyo papagamit yung pangalan nyo, okay? Kasi kayo yung mahihirapan dito. So, pag kunwari, nangyari na yan yung iba sa inyo, wag na wag na kayong uulit. Wag na wag ipapagamit ang pangalan. So, Five of Pentacles, baka naman po, ayan, medyo short yung iba sa inyo sa budget ngayong araw na ito. Kaya restricted din kayo. Baka meron kayong gustong bilhin, ayan. Meron dito, naubos na yung mga, ano ba ninyo, yung mga toiletries, pero di pa kayo makabili ng isang bultuhan kasi kulang pa sa budget and hindi yan yung priority nyo sa ngayon. Meron tayo ditong Queen of Wands, ayan. So, ang lakas nung, ano, ang lakas nung dating. So, pwedeng kayo to. Water signs, pwede rin could be, ito ay isang fire sign. So, ang lakas ng dating ng taong ito sa inyo. Alam niyo, parang hinahangaan niyo siya. Ayan. So, kung sino man yung taong to. Or pwedeng nakikitaan niyo yung taong to na pwedeng makatulong po sa inyo. Queen of Wands. Pero ayan, kayo to, lumalaban na kayo, uma-action na kayo sa mga pangyayari sa inyong buhay. So, hindi na kayo tutulog-tulog, hindi na kayo laging nag-iisip. Water signs, kumikilos na. What is that? Ah, yan. We have Four of Swords. Ito. For some of you, pwedeng mayroong natapos talaga dito sa life ninyo. Ito naman kasi pwedeng hindi naman to namatay talaga. Yan. Pero kung meron pong namatay na kakilala ninyo or malapit sa inyo or family members, ayan. So, ito yung, ito yung nagre-represent dyan. So, you still love that person. Baka may nabiyuda, nabiyudo dito.
So, parang dinadalaw nyo pa rin. Oo, could be weekly, dinadalaw nyo pa rin yung asawa ninyo kasi you are very loyal to your person. Tapos, yung, yun naman nga po, yung iba sa inyo, kung di naman kayo namatayan dito, ang sinasabi lang po dito is, ayan, ready na kayong tanggapin kung ano ba yung mga pagbabago sa life ninyo. And also, pwedeng change of routine kasi to. Yan. Meron na kayong pagbabago na gagawin sa inyong routine araw-araw. Tignan natin, what is the world? We have nine of Wands. Yan. Meron kayong nilalaban talaga dito. Meron kayong pinaghahandaan. Water signs. Ayan. Mm-mm. So, nine of Wands, parang ilalaban nyo talaga to. Yan. And meron kayong isi-celebrate soon. Mm-mm. Ano ba tong nilalaban ninyo? Could be relationship. Yung iba po sa inyo. Ano pa? Pwedeng uh, place mo pagdating sa trabaho. Ayan, mukhang hindi ka magpapatalo dito. <laughs> Yan, pwedeng may meeting din kayo. Yung iba sa inyo parang Zoom meeting ito. Ngayong araw, water sign. So baka yung mga katrabaho mo is nasa ibang bansa. Kaya, oh, ala, oo, tama. Parang online job yata ito. So pwedeng yun, may Zoom meeting kayo ngayong araw. Tingnan natin, ano pa ang mensahe pagdating sa iyong uh, trabaho. We have Three of Pentacles. Ayan, trabaho talaga. Medyo may struggle pagdating sa trabaho ngayon. Kasi pwedeng may mga, hindi ko alam kung may mga nasirang machine ba? Or may isang nasirang machine, pero yun yung pinakamahalaga ninyong gagawin para mapabilis sana yung trabaho. So ngayon, parang doble yung effort ninyo pagdating sa work. Okay. Pwedeng hindi lang yan ngayon nangyari pala. Pwedeng medyo matagal na. Pero still, nagstay pa rin kayo dito sa trabaho ninyo. Kahit nasabihin natin, parang naging doble yung trabaho nyo. Kasi yun, hindi ko alam kung may umalis ba na katrabaho nyo, so nabawasan yung manpower, or talagang may nasirang machine or what. Basta parang bumagal kasi yung trabaho ninyo dito. Or siguro hindi siya, oh tama, nagpabagal kasi kung may nasirang machine. Pero pwede po kasi na mas nadoble yung trabaho. Ayan. Tignan natin. Siguro gustuhin nyo mang umalis, pero nandun pa kasi yung kontrata ninyo. Ayan, baka meron dito, water signs ay tinatapos nyo na lang talaga yung inyong Mm, yung inyong kontrata at medyo naghahanap na yung iba sa inyo. Yan. Or pinag-iisipan nyo pa kasi okay naman talaga yung work ninyo. I mean, siguro tama naman yung pasweldo. Kung na late man, siguro minsan lang. Pero yun, parang nahirapan kasi yung iba sa inyo na mag-adjust ulit kung lilipat kayo. We have Page of Cups pagdating naman ito sa inyong negosyo. So, malakas po ang negosyo ngayong araw na ito. Uh, madaming, oh, madaming sales ngayon. Talagang, ano ba, parang magiging sobrang proud kayo sa inyong sarili. Tuloy-tuloy po yung blessings, tuloy-tuloy yung uh, pagbili sa inyo. Mm-mm.
We have strength. So parang nilabas mo na lahat ng cards mo, lahat ng, ano ba, lahat ng pwede mong gawin ngayong araw, water signs, para dito sa inyong negosyo. Yan. Page of Cups, so you enjoy din at the same time kung ano ba ang nangyayari dito sa inyong negosyo. So meron dito, yes, seryoso kayo, pero at the same time, nag-e-enjoy po kayo, which is good kasi nararamdaman niya ng mga kliyente ninyo. E tipong kapag kayo ay nakasimangot, o kaya naman, uh, parang namomroblema kayo, nararamdaman nila din yan. So parang kunwari kasi malay mo, meron kayong mga empath na, na customer, water signs, na, naramdaman nila na hindi okay yung aura mo. So next time, baka sa iba na sila bumili. So always kapag may client ka, be happy, stay happy. Yan. Ramdamin mo yung saya, 'di ba? Yan. Mag-isip ka ng mga positive things kapag nandiyan ka sa negosyo mo. Para yung swerte. Ayan, para yung blessings ma-attract mo. Pagdating sa money, we have Ace of Swords. Ayan po. So pwedeng may pipirmahan ka dito. Yung iba nga sa inyo, di ba, pwedeng nag-guarantor kayo or baka ito, baka may mangungutang dito or could be ito, kung meron nga kayong nawalang malapit sa inyo, pwedeng ito ay mga benefits. So, pwedeng makukuha nyo na. Ayan, may call yata kayong marireceive ngayong araw for that specific, uh, you know, specific na gagawin ninyo. Yan, or pwedeng yung matatanggap ninyo na money. May mag-i-email sa inyo or may tatawag or may magte-text sa inyo na nasa bangko na yung pera. Pagdating naman po sa love life, we have Four of Pentacles. So talagang ilalaban, ayan no. Hindi ba? You hold a place talaga sa puso nitong person mo. Water sign. So ayan, talagang nilalaban po yung relationship. Di ba? Wala nga talagang bibitaw dito. So meron tayong isa-celebrate, kayo pala. <laughs> Meron kayong isa-celebrate, water signs, ngayong araw. Could be anniversary, ano pa, birthday ng anak. Tapos pwedeng ito po kasi yung nilalaban ninyo dito. Kung ano man yan, ayan, nilalaban ninyong mag-asawa. Could be yung relationship ninyo mm, or ninyong uh, magkarelasyon. Magiging okay po yan. Tignan natin. So, tingnan natin. Spirit guide. Mensahe pa po natin kay water signs, Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have closed up. Guarded resistance. Ayan. Ano ba itong pinipigilan ninyo? Pwedeng ito kasi yan, okay? So, medyo meron kayo dito talagang parang sinasara nyo yung isip ninyo, yung puso ninyo, or more on yung isip. Yung isip, um, water signs. Kasi alam nyo, kapag uh, dito, katulad na lang sa trabaho ninyo, ang dami-dami nyong pwedeng mahanap na trabaho, na pwedeng mas malaki pa yung kitain ninyo, or mas maayos yung mga benefits, pero nag-i-stay kayo dyan. So, meron din naman dito, ayan, sobrang uh, guarded kayo with your person. What I mean is, pwede po na sobrang kinokontrol kayo. Meron naman dito, uh, ano ba, nilalaban talaga yung relationship. At meron din po dito is, ano ba, parang hindi nyo, hindi kayo maging vulnerable, hindi kayo masyadong maging open sa, pwedeng sa mga nangyayari sa life ninyo, pwedeng walang alam yung mga tao, di ba, na tipong nahihirapan ka na, water signs, pero hindi kasi yan yung nakikita nila sa'yo dahil siguro hindi rin yan yung pinapakita mo at ayaw nilang makita, oo, ayaw, ayaw mong makita nila na nahihirapan ka. Kaya minsan, nakikita ko dito para sa'yo, pag ikaw ay may problema, talagang nag-, gusto mo mag-isa ka lang. Ayan, kasi yung iba sa inyo medyo iyakin or mababaw yung luha. Kaya parang, ayan, gusto nyo mag-isa or parang nililibang ninyo yung inyong isipan. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Number thirty-five, your lucky number. Susunod na tayo mag, ano, magsabi ng mga lucky numbers kasi ibang card yung gamit ko dito. Ingat kayo always. Bye-bye!